Magandang hapon sa lahat na nakikinig sa ating pinakamainit at pinakatatawang debate sa taon. Ngayon po ay pagtatalunan natin ang dalawang higanting salik ng produksyon. Ang una ay kapital.
Teng, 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 teng!
At ang entrepreneur.
May magandang pa, oh.
Sino nga ba ang mas dakila? Sino nga ba mas nakakatawa? Alamin natin.
Romini, ang Batang Gamhanan.
Magandang hapon sa inyong lahat, lalong-lalo na sa mga mayayaman. Ako ang kapital, ako ang pera. Ayaw, kuya! Ako ang makina. Ako ang kagamitan. Kung wala ako, anong pambili mo ng lupa? Anong gagamitin man sa ulap? Ha? Sorry! Anong gagamitin mo para mapagtrabaho ang manggagawa? Kung wala ako, ang negosyo niyo ay isang pangarap lang sa lupa. Ulap, like, sorry, pasensya na kayo. Kiss ko, baby! Ilong, ang entrepreneur ay ang nag-isip lang yan, ang kailangan puhunan, ang kailangan pambili. Ano, mayaman ka ba? Kasi kung wala kang kapital, wala ka!
Magandang hapon sa lahat, lalong-lalo na sa mga may ideya. Ako si Entrepreneur, ang utak sa likod ng lahat. Hoy, Mr. Kapital, oo, may pera ka, may makina ka. Pero kung wala ako, sino ang mag-iisip kung ano ang gagawin sa pera mo? Sino ang magpaplano kung paano patatakbuhin ang makina? Ano? Ang patatakbuhin mo ba ang makina gamit ang tubig? Ano ka, ulol? Naku, baka ang pera mo mapunta lang sa kape at tinapay. Ano ka, may burol? Kung wala akong diskarte, ang tawag sa'yo, asset. Ang tawag sa akin, visionary. Sino ang mas importante? Yung walang magawa? Kung walang may plano o yung may plano kahit wala pa? Sagot, kapital!
Aba, matapang ang bungad ni Mr. Kapital. Ngayon naman, pakinggan natin ang ating nag-iisip, ang ating henyo, ang ating negosyante si Mr. Entrepreneur. Kami ay babalik matapos ang maikling padalastas.
Bago na. Ang tambal na inyong ginagawa sa binabol, hindi mo ng kapsul. Ang mga bukol-bukol.
Taysa, taysa, wala pera.
Babalik sa studio.
Paano mo magagawa ang plano mo? Puro ka lang salita. Puro ka lang ideya, ideya. Kung may magandang ideya ka, pero wala kang pambili ng papel na pagsusuluta. Ay, tawa! Samutan, oy! Ay, sama! Kung wala ka pambili ng papel na pagsusulatan mo, saan mo susulat yan? Sa noo mo?
Ang funny. Pero kung may papel ka nga, pero hindi mo alam kung anong isusulat. Nag-aaral ka pa ba? Basta, para saan pa yung papel mo? Sa puwet mo? Magiging pangbalot lang ng toyo yan. Pero ang entrepreneur ang nagsasama-sama ng lahat. Ang entrepreneur ay nagsasabi, "Uy, Kapital, gising ka pa ba? Hindi ka palamuti, gumagawa ka ng pera."
Ang dami sinasabi, pakapihin ko kaya to. Oh!
Ay, ako ba? Narinig ko yan, Mr. Kapital. Sige, ilibre mo ako ng kape. Pero ako ang magpaplano kung saan tayo magkakape at paano tayo magbebenta ng kape para mas kumita ka. Tingnan mo, kahit sa kape, ako pa rin ang bida.
At doon po magtatapos ang ating nakakaaliw na debate. Mukhang pareho silang kahalaga at hindi kayang magpatakbo ng negosyo sa walang isa't isa. Pero sino nga ba ang nakakatawa? Kayo ang humusga. Maraming salamat po.
Hey, Glory! Glory is on the way! Glory, are you ready? Yes, we are ready! Glory, are you ready? Yes, we are ready!